Baliktad tsinelas siya.
Magandang gabi po, mga kamix.
Nakawa ko dyan.
Ay. Nandito kami ngayon sa garden. Dito kami ngayon kakain. Ayan po ang aming ano ngayon, boodle fights. Ngayon dito. Dito, dito, silipin natin ito ano. Inihaw. Ayan, inihaw namin. Tapos meron pa kaming ano, sinabaw na malalaking isda yan. Hindi, madilim lang kasi di makikita. <laughs> Yan. Tapos ito. Ito, video natin, video. Ayan, ito yung aming, ayan ang aming ngayong hapunan. Yan. Bangus at saka yellowfin. Inihaw tapos kaya nakalimutan yung piniritong ano eh, talong. Kasi meron kaming sa gitna oh, yung alamang. Ayan po mga kamix, kakain na tayo ng hapunan. Kakain tayo ng hapunan. Tapos ito yung mga makukulit. Ayan oh. Okay, ayan ang tropa oh. Ayan oh. <laughs> Ayan. Ayan. Okay.
Tabi tayo ha.
Ah, ayan oh, kita ka oh. Wag.
Tabi tayo para
Okay, kain na na. Ganito lang kasimple ang buhay namin dito sa aming garden.
Payag-payag na gamay.
Ayan. Ayan. Okay. Okay, si Pepe. <laughs> Oh. Okay. Oh, cameraman, cameraman.
Saan dito?
Oh. Dire sabaw dire.
Oh, okay. Ato mo to sa kuana. Sa katong mangkok be. May mangkok ba to?
Meron pa isa.
Be, ito na dire. Bukal na.
Oo. Di na nakabukal, init init lang.
Shout out sa mga kamag-anak ko dyan.
Oh.
Shout out sa mga kamag-anak ko dyan.
Guys!
Artista na ako. Artista na ako, Papa.
Sa TV.
Artista na ko, oy. Bebe, si Bebe.
Oo, banatan mo ng video dito ang ating sinabaw. Isang palanggana.
Montage.
Yan. Titikman ko, titikman ko, titikman ko, titikman ko. Wow, ay, sarap.
Game.
Kain na. Kain na, kain na.
Pang-vlog na talaga to.
Okay. Okay na yan, kain na ka. Kain ka na kasi maubusan ka.
Oh.